Okay mga boss, ayan, may gagawin tayong demo kung paano mag-test ng sirang potentiometer. Itong dalawa ay sira na po yan. Itong dalawa ay bago. So ipagkukumparahin natin. So test muna natin tong isa, naka times 1 tayo. So mapapansin nyo dito, may ano siya, pag tinist mo siya papunta dito, pag pinihit mo, dapat pag tinister mo yung gitna at saka kung saan nakapoint yung arrow o yung kamay niya, may palo yan. Pero dito wala. Pihitin natin, wala. So wala na. So wala na rin. So ganito naman itsura pag bago. Pag pinihit mo siya ng halimbawa papunta dito, ayan, titistin mo yan, may palo, ayan. Pag pinihit mo naman siya pabalik, yung gitna naman at saka itong sa kabilang dulo naman ang may palo, ayan. Ayan, ganun din dito sa ano, sa mga ganitong anim ang paa. So wala din siyang palo na, oh. Kahit galaw-galawin mo.